DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Nailibing na si Mary Ann.
Walang araw na hindi siya hinahanap sa akin ni CK.
Danilo,
Sabihin na natin sa kanya ang katotohanan.
wala akong lakas ng loob na gawin yan.
Mas lalo siyang masasaktan kung pagtatagalin pa natin ang lahat.
Ay, Diyos ko. Napakabigat naman ng mga pagsubok na binibigay niyo sa amin. Sunod-sunod. Sabay-sabay. Bakit naman ganito? Pakiramdam ko, naghihingalo ng puso ko sa sakit. Napakasakit ang mga pinagdaraanan natin ngayon.
Maging ako, hindi ko rin maunawaan kung bakit sa atin kailangang mangyari ito.
Napakalaki ba ng kasalanan natin sa Panginoon? Kaya pinarurusahan niya tayo ng ganito. Pero humingi na tayo ng tawad sa Kanya, hindi ba? Hindi ba marunong magpatawad ang Panginoon? Bakit pa ulit-ulit niya sa ating pinaparamdam ang sakit at pagdurusang ganito?
Ma, Pa, asan ba si Ate Marian? 2 linggo na siyang hindi bumibisita sa akin, ah. Bakit ba? Kung nagsawa na siyang alagaan ako, okay lang naman. Ang gusto ko lang malaman ng totoo.
Sige. Alam mo kahit kailan, hinding-hindi magsasawa at mapapagod ang ate mo na alagaan ka. Ikaw, higit kanino man ang nakakaalam kung gaano ka kamahal ng kapatid mo.
Pero nasan siya? Bakit hindi ko siya nakikita? Bakit hindi niya ako dinadalaw dito?
Anak, patawarin mo kami kung hindi namin kaagad sinabi sa iyo. Natakot kami ng mama mo na makaapekto sa recovery mo kapag sinabi namin sa iyo ang nangyari sa ate mo.
Ano bang nangyari kay ate?
Sige.
Ma, Pa, anong nangyari kay ate?
Wala na ang ate mo.
Wala na. Anong wala na?
Nung inooperahan ka, inooperahan din ang ate mo dahil na-aksidente siya. Pero hindi siya nakaligtas.
Pa, ano ka ba? Huwag ka namang magbiro ng ganyan. Teka, nananaginip ba ako? Nananaginip lang yata ako.
Sige, sorry. Sorry, sorry, anak. Sorry.
Isang linggo na mula nung ilibing namin ang ate mo, CK.
Hindi totoo yan. Hindi pwede! Hindi siya pwedeng mawala.
Anak.
Nangako siya sa akin na hindi niya ako iiwan.
CK.
Hindi pwedeng mawala si ate!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ayan ang puntod niya, anak.
Ate Mary Ann, bakit nandyan ka? Di ba dapat ako? Ako dapat ang naririyan. Ako ang may malubhang sakit. Ako ang may taning ang buhay. Ako ang inaasahang mawawala, hindi ikaw. Pero bakit ikaw ang naririyan? Hindi ka dapat nariyan, ate. Grabe ka namang magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka sa mga sorpresa. Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya pa? Dapat ako! Sana ako na lang. Sana ako na lang!
CK, you need to eat. Kailangan mo magpalakas. Hindi pa tayo tapos sa chemotherapy natin.
Mamamatay din naman ako. Hindi ba, Dok?
We are trying to prolong your life.
Paraan pa.
Hindi ko alam kung ano eksaktong nararamdaman mo ngayon, CK. At alam kong cliche na rin itong sasabihin ko sa'yo. Pero sana pakinggan mo ko. Mahal na mahal ka ng ate mo. May mga pagkakataon noon na pinupuntahan niya ako para pakiusapan na gawin ko ang lahat para madugtungan ang buhay mo. Hindi niya gustong mauna sa'yo. Tiyak, hindi niya gustong mawala dahil gusto niyang damayan ka. Pero wala tayong kontrol sa buhay natin. Hiram lang ang buhay natin. Pinahiram lang sa atin ng Panginoon. At kung gusto niya itong kunin, kukunin niya to. Gayunpaman, huwag mo sanang isipin na wala ng saysay ang buhay mo. Hanggang humihinga pa tayo, may purpose pa tayo sa buhay natin. Kaya sana, huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Mabuhay ka, kahit hindi para sa sarili mo, kahit para kay Mary Ann.
Dok.
Kung sakali mang nakikita ka niya ngayon mula sa langit, tiyak malulungkot siya kapag nakita niyang sinukuan mo na ang labang nais niyang ipanalo mo. Kaya sana, lumaban ka, CK.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, heto na ang grocery ninyo. Inutusan ako ni Tita Imelda. Bumili ako ng malaking smart dishwashing dyan. Tsaka heto oh, may bagong download akong movies dito sa flash drive. Manood ka hanggang gusto mo.
Thanks, Ate Rian.
Ano, kumusta ka na? Okay ka na ba dito sa bahay?
Oh, mas maayos na ang pakiramdam ko ngayon.
Mabuti naman. Magsa-start ka na raw mag-homeschool.
Oo.
<laughs> Mabuti naman.
Ate Rian,
Bakit?
birthday bukas ni Ate Mary Ann. Pwede mo ba akong tulungan?
Sure. Bakit? Anong gusto mong gawin?
Wow! Ang ganda nitong kwarto ng ate mo, ah. Ikaw ang gumawa nito? Hindi ka ba napagod? Bawal kang mapagod ng husto.
Okay lang ako, Ma. Nagpatulong ako kay Ate Rian.
Buhay na buhay ang kwarto ni Mary Ann.
Kapag malungkot ako, gusto ko dito ako pupunta. Pakiramdam ko, naririto lang palagi si ate.
Sige.
Kapag sakaling mamamatay na ako, Ma,
Ano ka ba? Bakit ka ba nagsasalita ng ganyan?
mangyayari naman talaga yon. Mas mainam kung nakahanda na tayong lahat. Maaring hindi ngayon, hindi sa susunod na taon, pero alam kong mangyayari yon. Gusto kong dito niyo ako iburol, dito sa kwarto niya.
Sige, sige anak.
Namimiss ko na si ate, Ma. Miss na miss ko na si ate.
Sige.
Pero tama si Dr. Bart. Kahit wala na siya, kailangan ko pa rin ipagpatuloy ang laban ko. Kahit hindi para sa akin, kundi kahit para man lang kay Ate Marian.
Pupunta ka na sa trabaho, Danilo? Kumain ka muna.
Hindi na, hindi na. Sa trabaho na lang ako kakain.
Nagluto nga ako ng maaga para makapag-almusal tayo ng sabay-sabay.
Imelda,
Danilo, iuwi mo na rin dito lahat ng damit mo. Dito ko na ulit tumira.
sigurado ka ba?
Ayoko na magsising muli. Gaya nung nawala si Mary Ann. Kaya ngayon pa lang, gusto ko nang humingi ng tawad sa lahat ng mga pagkakamali at pagkukulang ko sa inyo.
Hindi lang naman ikaw ang may pagkakamali at pagkukulang. Ako rin.
Hindi pa naman siguro huli ang lahat. Kahit ilang taon na lang natin makakasama si Sike.
Gusto ko maiparamdam man lang sa kanya kung papaano magkaroon ng isang maayos na pamilya.
Tama ka. Huwag natin sayangin ang pagkakataong ito na maiparamdam sa kanyang naririto tayo para sa kanya.
O, kumusta na, CK?
Mas magaan na pong pakiramdam ko ngayon, Doc.
<laughs> Maayos nga ang result ng mga examinations mo. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa medications, ha?
Opo.
Maraming salamat, CK.
Ay, ako pong dapat magpasalamat sa inyo. Salamat po sa lahat ng reminder sa akin.
Alam mo, masaya akong makita kang ganito. Mas maaliwalas na ang mukha mo. I-message mo ako anytime, ha, kapag may tanong ka. Kapag may nararamdaman ka at kapag gusto mo ng kausap, nandito lang ako.
Alam niyo, Doc, pakiramdam ko, naririnig ko si Ate Mary Ann sa inyo.
<laughs> Naku, masyado akong malayo sa ate mo. Napakabuti niyang kapatid. Napakapalad mo na nagkaroon ka ng kagaya niyang kapatid.
Sayang kung naririto lang sana si ate.
Oh, kakain na po, tita. Tito, CK.
Ay, Korean, thank you. Thank you sa pagluluto.
<laughs> No problem, tita. Ito na nga lang ang ambag ko para sa birthday ni CK eh.
Thanks, Ate Rian. Hindi ka nagbabago. The best cousin for life.
Huwag mo nga akong binobola dyan.
Hindi ah.
O, tara na. Kumain na tayo. Kain na po tayo. Ay, teka. Maglagay tayo ng plate dito.
Oh, bakit? May iba pa bang kakain?
Si ate. Para kay ate pa.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Sa tuwing kakain tayo, palagi tayo maglalagay ng extra plate for her. Hindi lang natin siya nakikita ngayon, pero kasama natin siya dahil naririto siya sa puso natin.
Kung naririnig ka ng ate mo, naku, tiyak, tuwang-tuwa na naman siya.
O siya, kumain na tayo.
Oh, heto po ang ulam. Happy birthday, CK.
Thank you.
Happy birthday, anak.
Ano ang wish mo ngayong birthday mo, CK?
Gusto kong maging masaya sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos. Gusto kong makita ang kagandahan sa bawat pagsubok na ibinibigay sa atin.
Ganun sa akin si Ate Mary Ann. Kahit hindi gaanong magandang mga naranasan ko noon, pero dahil kasama ko siya, marami akong masasayang alaala. Kaya mula ngayon, gusto kong maniwalang kahit mahirap at lubhang madilim ang mga dumarating na gabi, alam kong may pangako ang bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayan na alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na CK. Tilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.